Ayan, okay na. Okay na. Ayun mga kuya, meron tayong nakitang isang ano, meron tayong nakita dito na ale. Diyan ka lang ma. May bibigyan tayo ng bigas dito. Meron tayong nakita dito magnanay. Ito oh. Lapitan natin tapos bigyan natin ng bigas. Salamat nga pala kay Sir Eric Legaspi. Ayan oh, bigyan natin ng bigas to. Ito po bigas.
Salamat po.
Ayan yung bigas. 5 kilo yan. Araw-araw po kayo dito?
Opo.
Mm.
Ayan. Araw-araw po kayong nandito, ano ate? Namamalimos kayo?
Opo.
May asawa kayo?
Wala po akong asawa, kuya.
Ah, wala po kayong asawa.
Na-rape lang po ako.
Sige po. Ingat po. God bless. Anak niyo din to?
Kapatid ko po.
Ah, kapatid niyo. Tapos yan po yung anak niyo.
Kapatid anak ko.
Ah, sige po. Salamat po. Ayan mga kuya. Meron na tayong isang nabigyan ng bigas. So, hanap ulit tayo ng mabibigyan na bigas mga kakuya. Share tayo ng blessing galing kay Sir Eric Legaspi. Maraming maraming salamat and God bless. Pagpalain kayo ng Panginoon, Sir Eric. Tara. Kasama ko nga pala yung aking may bahay. Sinandaganda. Ma, usog mo muna. Dito lang nakalagay sa motor yung mga bigas. Kanina umalis din si Kuya Odeng, nauna siya. Alright. Dito na ako mag-intro. Game na? Yung magandang hapon sa inyo mga kakuya. Sana hindi mahangin para hindi masira yung audio. Yun nga, kahit hapon na hapon. Hapon namin napili ni Mrs. na mamigay kasi mainit kaninang umaga. Tapos naggupit muna ako. Kaya ngayon kami mamimigay ng bigas na ipinadala ni Sir Eric Legaspi kay Kuya Odeng para ipamigay namin, i-share yung blessing. So ang napili ni Kuya Odeng nga is bigas. Kasi yung bigas, yun yung pinaka-importanteng bagay sa isang pamilya, sa isang tao. Kapag may bigas ka, kahit walang ulam makakakain ka. Kahit asin or toyo lang yung ulam mo, maitawid mo yung gutom. Kaya number one talaga dapat ibibili natin yung bigas. So yun, maraming salamat Sir Eric. Kami yung napili mo ni Kuya Odeng. Kami yung naging parang ginamit mo ng Panginoon para ipaabot sa mga kapwa natin Pilipino, kapwa natin mga mahirap. Alright, kita na lang ulit tayo mamaya mga kakuya ha. Kasi baka malobat yung aking cellphone.
Ayan mga kakuya, meron tayong nakita dito na isang si Tatang. Ayan, dito nakatira yan si Tatang sa may tricycle na to. Baba ka muna, ma. Bibigyan din natin yan ng blessing. Akin na, mapahinga ako isa. Ayan mga kakuya. Bigyan natin ng bigas to si Tatang. Tay! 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 Bigyan ko po kayo ng isang bigas, o, tay, oh. Sige, tay. Salamat po, tay. Alright. Bigyan din natin to si tatay. Ayan si tatay ito. Nagtitinda ng balot. Magandang hapon, tay. Magandang hapon po. Ayan naman. May benta na ba kayo, tay?
Wala pa eh.
Ah, tuwing hapon po kayo dito, araw-araw kayo nagtitinda. Bigyan ko kayo ng bigas, tay.
Oo.
Ayan. Pang ano, pang ulam na lang ang problema na, tay.
Oo.
Sige, tay, ingat po kayo.
Sige.
Alright. Ang malakal. Ayan mga kuya, meron ulit tayong nakitang isang bibigyan ng ano.
Pa tayo dito. Ah, ito, nangangalakal oh. Si ate. Hello, te. Nangangalakal po kayo?
Apo.
Mababa ka ma. May bibigay ako sa iyo.
Okay.
Ayan, oh. Alright. Meron na ulit tayong mabibigyan ng blessing.
Ay, salamat po. May bigas na kami.
Oh, ito bang ginagawa yan? Yan nyo po itinatawid yung mga anak nyo, no? May anak niya po kayo?
Meron po isa.
Ah, sige po, ingat.
Sige po. Maraming salamat din po.
Okay po, ingat kayo.
Maraming salamat.
And, isa na lang.
Salamat po.
Okay, salamat din. Ingat kayo.
Salamat din po kay Lord.
Okay po, ingat kayo, te.
Sige po, kayo rin po.
Yun, oh. Kuya, bye-bye.
Tuwa yung papa.
Oo. Nakakatuwa kasi si ate. Tuwan-tuwa nabigyan natin ng bigas. Kasi nangangalakal yun si ate para may pambili ng pagkain para sa mga anak, sa pamilya. So, nung nakita niya na bibigyan natin ng bigas, tuwang-tuwa. Kasi syempre, imbis na bibili pa siya ng bigas, pagkatapos niya mangalakal, eh, ang bibilhin na lang niya ulam. Malaking bagay na yun talaga, napakalaking bagay na nun, 5 kilong bigas. Ilang araw na rin yun.
At least yung pangangalakalan niya, ulam na lang at saka mga gamit sa bahay kung ano man yung mapagbebentahan niya dun sa kalakal. Kaya maraming maraming salamat, Sir Eric Legaspi, sa binigay mong tulong or blessing para mabigyan natin ng tulong yung mga kapwa natin. At saka kay Kuya Odeng, maraming maraming salamat kasi si Kuya Odeng naman talaga dapat yung ano nito, yung ginawang daan para maiabot yung tulong sa mga kapwa natin. Eh, dahil nga lagi naman natin kasama si Kuya Odeng, eh, hinati ni Odeng yung bigas na binili niya na bali apat na sako yun na tag 25 kilos. Tapos, niripak namin nung isang gabi para nga pag-aalis kami, eh, may pamigay namin. Alright. Tapos may natitira pa doon, isang kaban pa. So, sabi ni Odeng, next, ito nga week na to, itong sa Bocaue. Abangan nyo sa Bocaue, mamimigay ulit kami ni Kuya Odeng. Ito, first batch pa lang to. Tapos, pag naubos yung unang bili ni Kuya Odeng, bibili ulit pa siya, second batch. Dalawang kaban ulit, tapos iriripakin ulit namin. At ipamimigay ulit natin sa mga kapwa natin na Pilipino, mga kapwa natin, mga kababayan natin na mga deserving na matulungan natin. Alright. Thank you, Lord. Kami ni Kuya Odeng, kami yung napili niyong gawing daan para maiabot yung gusto niyong iparating na tulong doon sa mga tao. Alright.